Okay, ma'am. Okay,
Guys, tignan nyo nangyayari. Si Mama Ami nandito, tignan nyo.
Dampot muna. Hayaan mo pa. Yun! Woo! Oh, di ba?
Dito si Ma'am. Dito po. Ah, magkano kay Ma'am?
205.
205?
Yes, ma'am.
May 5 kayo, ma'am.
Kasim po. Ay, eto, ma'am.
1.
Ay, si ma'am. Ay! Ay! Ala, si ma'am dire.
Ah, si Mama Ami. <laughs> Mama Ami pala. Oo nga. Sorry, ma'am. Ano, na ano. Nalilito ako. Hello, ma'am. Guys, si Tinderella nandito. Mama Ami! <laughs> Si Mama Ami pala nandito. Wala talaga pumunta siya. Guys, si Mama Ami nandito. Wait lang, guys. Ano? Nanonood lang. Nanonood lang ako dito, guys. Kinabahan ako. Wala. Akala ko sabi ko, ba't gano'n nag-ano sila? Wait lang, guys, na ano.
Ang bango mo naman ang kahit naka-face mask ako.
Oh. Sorry, si Mama Ami, guys, nandito. Ay, kamusta kayo? Nandito siya po. Wait lang, guys, na ano, hindi ako makahinga.
Pa-picture, man, pa-picture!
Oo. Picture, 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 picture. Oo, pa-picture na kayo. Gagi, kinabahan ako.
Ang bango!
One, two, three. Tanggal ka ng mask.
Ay, hindi nakakahiya. Ang dami kong tingnan.
Andito siya, guys, idol, idol na idol namin to, guys. Chop. Oh, si Mama Amelia nandito.
Ay,
Kinabahan ako, ma'am. Buti nagawi ka, gabi. Oo. Ah, talaga. Nakakahiya naman, ma'am. Sakto, may merienda kami hinanda pa.
270.
Ito na lang po, pinapaubos na lang. Ito, ito. Apo, ito po.
Ay, grabe.
Ay! <laughs> Pwede, pwede, ma'am. Ay, guys, ay, sakto nga ba ng pila?
Ala!
Ah, wag na lang. Ay!
Ala! Sexy box!
<laughs> Binili niya na lahat.
Ako, saan ako?
Binili niya na lahat.
So ito guys, kasama ko na si Ma'am Ami. <laughs> Nanonood lang ako sa kanya. Ngayon. So ayan, ano, pumunta siya dito guys sa pwesto and then nagaya siya mag-dinner. Ma'am, thank you talaga, ma'am. Thank you po.
Mahirap magsalita pero ikinagagalak kong makasama si Jorick.
<laughs> Uy, wala. Thank you po.
Kanyang mga kapatid, guys.
Thank you, ma'am. Salamat po.
Walang boses na.
Maraming salamat, ma'am. God bless po. Ayan. So ito guys yung team. Ayan. Oh. Ah, boss, hello kayo. Ayan, so kakain kami.
Ito, masarap din to bagoong.
Opo, bagoong rice po. Ayan. Ito po yung mga kasama ni ma'am. Ayan.
Hello po. Sama ako.
Ayan.
Dito, dito, dito. Mga naputi kami. Team White.
Yun guys. Thank you po, Ma'am Ami. Yun guys, kakain muna kami ha. Bye-bye.